Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Time check, it's one oh one in the afternoon. Magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay araw ng Biyernes, April four, twenty twenty-five. Ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Ayan, magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Magandang hapon at happy Friday po! Talaga naman Friday na. Ganon kabilis ang araw, ganon kabilis tumatakbo ang panahon. Oo, kamusta ba kayo dyan? Nakapag-lunch na ba kayo? Oo, ano bang man naging ulam ninyo? Kamusta ba kayo ngayong Biyernes na ito? Ano bang nararamdaman nyo ngayon? Ayan. At sa mga patuloy po na nakatutok sa amin online, of course, live na live po kami sa aming pong page, sa aming pong Facebook page na D Z J B fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. And of course, patuloy lamang po kayong tumutok sa aming A M Radio. Ayan, at kung may mga nais po kayong uh, i-shout out, suggestion, o clarification, o comment, ipabati po sa amin, ay pwedeng pwede po yan sa aming pong himpilan. Ayan, kamusta na po ba kayo? Talaga naman ganun kabilis ang araw, ano? Ano na bang mga nangyari sa inyo? Excited na ba kayo mag-weekend? Looking forward na ba kayo sa weekend? Oo, bagamat ngayon ay Friday, ngayon ay Biyernes, maraming nangyayari sa ating kapaligiran. Oo, talaga naman uh, iba't ibang uh, sakuna din ang nangyayari. Nagkaroon ng grass fire, hindi lamang sa Batangas, hindi lamang yan sa Taal, Batangas, kundi pati na rin ayan sa may Rizal. At speaking of Rizal, Ay nagkaroon po dyan ng road rage na tinatawag. Ano po ba yung road rage? Yan po ay nangyari noong naka, nito lamang pong uh, week na ito, nakaraang araw lamang, na nagkaroon po ng pagtatalo, nag, uh, mayroong nasawi, nakakalungkot, ano, mayroong taong nasawi dahil sa pagtatalo. Kung nakikita po natin ngayon sa ating pong, uh, sa ating pong live ngayon, ayan, mga larawan na mayroong pong uh, dalawa, dalawang motorsiklo and of course, yung driver po ng isang sasakyan ay nagkaroon ng pagtatalo at nauwi po, ayan, sa barilan. Ayan, dahil nga uh, sobrang ipinairal po ang taas ng emosyon, ay mayroon pong nasaktan. So ayan po, ano, ngayong oras po na ito, ayan po ang tatalakayin natin. Oo, dahil uh, sa base, base po sa pagkakaalam ko, base po sa aming nakita online, ay mayroon din po kahapon lamang ay may nangyari muling road rage dyan pa rin sa Antipolo, Rizal. Oo, ayan. Makikita po natin sa video, ayan, sa ating pong live, na nagsusuntukan, ayan, yung dalawa pong motorista at nakakalungkot dahil uh, talaga naman masyadong pinapangunahan ng emosyon, masyadong pinanguna, pinangunahan ng galit. Oo, siguro hindi na, hindi naman natin alam na syempre uh, may pinanggagalingan sila parehas. So ayan po, ayan po ang ibibigay ko sa inyong mga paalala. Paano nga ba maiiwasan ang road rage na tinatawag? Paano ba maiiwasan yung pagtatalo kapag kayo ay nasa daanan or nasa or nasa uh, nasa labasan kayo? Dahil usong-uso na yan ngayon. Marami nang, uh, kagaya na nasabi ko po kanina, maraming nangyayari, maraming nangyayari na pagtatalo sa daan, maraming nangyayari na hindi maganda kapag ikaw ay nasa labas ng bahay. So kinakailangan na bago tayo lumabas, aba ay ready po tayo. Ready tayo na magkaroon tayo ng malawak na pangunawa. Ready tayo na umunawa sa kapwa natin. And of course, ready din tayong tumulong, ayan, sa mga nangangailangan. Ano. And of course, ayan, ngayong hapon din po na ito, ay uh, patuloy po kayong tumutok sa amin ha, dahil hanggang alas kwatro po kami. Oo, talaga naman marami tayong tatalakayin ngayon, marami tayong pag-uusapan kahit Biyernes na, marami tayong kailangan na pag-usapan. And of course, ayan, sa mga nakatutok po sa amin online, maraming maraming salamat po. Oo, bagamat ako lang ang kasama ninyo ngayon, aba, of course, talaga naman. Oo, Friday na Friday na. Maraming naglo-look forward talaga ng Friday. Oo, maraming naglo-look forward ng Biyernes sa ating lahat. Dahil sabi nga nila, ito daw ay um, malapit na daw yung pagpapahinga. Oo. So, ayan po ha.
Patuloy lamang po kayong tumutok sa amin ngayong hapon na ito. Talaga naman. Um, uh, kamusta na ba kayo dyan? Ka- kamusta ba ang panahon? Medyo mainit po ngayon ha. Uh, of course, uminom din po tayo ng tubig. Uminom, uh, maging hydrated po tayo ngayong oras na ito, ngayong araw na ito. Pabago-bago ang panahon. Maraming nangyayari. Hindi lamang sa sakuna. Of course, marami ding gulo sa daanan, sa sa iba't ibang lugar. So, kinakailangan po talaga ng iba yung pag-iingat. And of course, sa mga nais po magpabati sa amin online ha, pwedeng pwede po yan. Talaga naman, ha, kagaya nga nung nabanggit ko kanina sa Rizal, and of course, nakakalungkot din po ha, nakakalungkot ang mga balita dito sa, sa lalawigan ng Laguna dahil uh, nag, mayroong kaso, uh, o mayroong kaso po ng rape, oo, nakakalungkot, kaso ng rape na hindi inaasahan na yung stepfather po nila ay nako ay uh, ginahasa, oo, ginahasa daw po umano yung dalawa niyang stepdaughters at mismo ang kanyang anak. So kinakailangan po ng iba yung pag-iingat. Oo, marami tayong, uh, maraming nangyayari ngayon, hindi lamang sa lalawigan ng Laguna, kundi pati na rin po, kundi pati na rin po, ayan, sa loob at labas po ng rehiyong Calabarzon. Kamusta na ba kayo dyan? O mag-comment-comment kayo sa amin ha? Ano ba nararamdaman nyo ngayon? Ano bang, ano bang nangyayari sa inyo ngayon? Kamusta ba kayo? Ano bang mga, ano bang mga pinag, uh, pinanggagalingan ninyo ngayon? Ano bang, kamusta ba ang work ninyo? Oo, and of course, simulan na po natin ngayong hapon na ito ha, ang ibabahagi ko sa inyo. Paano nga ba maiwasan ang road rage na tinatawag? Unang-una po ha, makinig po tayong lahat. Magplano ng maaga. Maglaan ng sapat na oras upang hindi magmadali. Ayan ang sinasabi. Kapag nasa daanan tayo, kapag halimbawa sobrang late na po tayo, minsan, diyan tayo mas nagmamadali. At sa sobrang pagmamadali natin, umiinit ang mga ulo natin. Umiinit po ang ulo, lalo na kapag driver ka. Lalo na pagka driver ka ng jeep o kung ano man ang sasakyan mo. Ano. Minsan, dahil nga, uh, uh, dahil hindi ka kumilos ng maaga, hindi ka nakapaglaan ng sapat na oras, aba, inalate ka, malilate ka na sa trabaho at ang gagawin mo, ikaw ay nagmamadali. At sa sobrang pagmamadali mo, naku po, maaari ka palang magdulot ng gulo dahil mainit, naging main, maaaring main, mag, maaaring posible, ayan, posible pong maging mainit ang ulo natin. Posible na dahil sa taas ng emosyon natin at ang gusto lamang natin ay makapunta tayo sa paroroonan natin, ay tayo ay magmadali. So ayan po ha, unang-una magplano ng maaga, kumilos tayo ng mas maaga para maiwasan natin na kapag nasa daanan na tayo, ay maiwasan natin yung pagiging mainitin yung ulo. Maiwasan natin na makapag, makapag-create tayo ng gulo. So unang-una po, magplano ng maaga, maglaan ng sapat na oras upang hindi magmadali. At upang hindi po tayo magkaroon ng road rage, kagaya po na nangyari dyan sa lalawigan ng Rizal, ay kinakailangan po talaga na kumilos tayo. Oo. Nasa iba yung, uh, iba yung paghahanda din po talaga ang kinakailangan po, lalo na kung pumapasok ka sa trabaho o kung saan ka man pupunta. And of course, pangalawa po ha, maging matiyaga. Lahat ay nagkakamali, huwag dibdibin. Oo, totoo naman yan. Wala namang perpektong tao. Minsan, hindi natin inaasahan na may mga aberya. Minsan, hindi natin inaasahan na mayroong, uh, mayro, may, mayroong mga nangyayari na hindi, na insidente, mayroong nangyayaring uh, hindi talag, hindi natin uh, in-expect talaga na mangyayari. So, kinakailangan po na maging matyaga tayo. Uh, minsan talaga, may ka, sa kapwa natin, di ba minsan tayo, ayaw natin na, of course, ayaw natin na nagkakamali tayo, pero hindi naman pwedeng ganun kasi ang pagkakamali ay parte din ng buhay natin. And of course, kinakailangan na sa pagkakamali na yon, aba, aba tayo dapat ay mag-strive para maitama yun. So, kinakailangan po na sa bawat pagkakamali ay huwag po nating dibdibin. Maging matyaga, oo, kung nagkamali yung kapwa mo or kung ikaw mismo ang nagkamali, magpatawad. Kung ikaw mismo ang nagkamali, humingi ka ng tawad at huwag hayaan na mapunta pa o mapunta pa kayo sa sobra-sobrang pagtatalo, mapunta pa kayo sa hindi hindi pagkakaunawaan o magkasakitan kayo. Okay po, ayan ha, maging matiyaga ha. Unang-una, magplano ng maaga, maglaan tayo ng sapat na oras, maging matiyaga dahil ang lahat daw po ay nagkakamali at huwag dibdibin. And of course, ayan, pangatlo po ha, iwasan ang komprontasyon. Nako! Huwag patulan ng agresibong driver, unahin ang kaligtasan. Ayan, sa nangyari po kasi dito, dyan sa may lalawigan ng Rizal, dahil sa sobrang high ng emotions nila at dahil sa sobrang, uh, sabi nila, na-trigger daw yung driver po ng isang sasakyan, ayan, na-trigger doon sa dalawang motorista na pinagtulungan din kasi siyang saktan. So, kaya din po siya lumaban. So, ayan, o, iwasan po natin yung confrontation na tinatawag. Huwag na tayong pumatol kung sa tingin mo ikaw yung mas nakakaunawa. Kung sa tingin mo, um, of course, sa pagtatalo kasi na yan, sa nangyari kasing ganyan, pareho naman na may mali. Dapat makita rin natin, hindi lang natin, hindi mo lang dapat makita yung pagkakamali ng ibang tao. Dapat makita mo rin na nagkamali ka rin, may pagkakamali ka rin. So, kinakailangan daw po kapag dito sa road rage na ito ay para maiwasan natin yung road rage, ay wag po natin, wag ninyong patulan yung mga agresibong driver at unahin ang kaligtasan. Unahin yung mas nakakaunawa ka. Unahin yung hindi kayo makakapag-create ng gulo. Unahin yung uh, magpakita ka ng, uh, ng malasakit. Ayan. So, kinakailangan talaga ng matiyaga, ng pagiging matiyaga. Kinakailangan ng malawak na pangunawa, lalo na kapag driver ka. Kapag kasi driver ka, syempre marami kang makakasalamuha. Marami kang uh, kinakailangan na pakisamahan, lalo na sa daanan. At minsan, kapag nasa daanan, dyan pa nagkakaroon ng yabangan, pabilisan. At sa sobrang kayabangan or sa pagkakaroon ng pagiging ma-pride, dahil gusto mong mauna sa pupuntahan mo or gusto mo na agad makarating sa pupuntahan mo, hindi mo alam, aba, may nasagi ka na pala, may, uh, may nasaktan ka na pala na ibang driver. Ayun po, so wag nating patulan yung mga agresibong driver. Minsan talaga dahil lalo na ngayon, sa init ng panahon, ma- mas magdudulot ito ng mga aggressive na driver. Oo, dahil sa, syempre, madaling iinit yung ulo nila sa pag... Uh, sasabayan sa init ng panahon. So, kinakailangan na ihanda mo yung sarili mo na magkaroon ka talaga ng malawak na pangunawa sa kapwa mo. Actually, kapag, na, uh, uh, kapag kasi malawak yung pangunawa mo, kapag malawak yung pag-iisip mo, aba, magkakaroon ka o hindi kayo magdudulot ng gulo. Oo, mas, kasi mas pipiliin mo, kung malawak ang pangunawa mo, mas pipiliin mo ito at hindi mo hahayaan na mapunta pa kayo sa kaguluhan. So ayan lang po muna, ayan lang po muna ang aking maibabahagi sa inyo sa ating up upang maiwasan natin ang road rage. Oo, mamaya ko po yan ipagpapatuloy ha. Diyan lamang po kayo, huwag niyo po akong iiwanan. Stay tuned po sa aming pong programang Kaakibat na patuloy po na magbibigay sa inyo ng mga paalala at pag-iingat. Oras po natin, it's one thirteen in the afternoon.
Sa hangaring higit na makapaglingkod sa bayan,
Narito na ang programa na maghahatid ng mahalagang impormasyon
talakayan at serbisyo publiko.
at serbisyo publiko. Sumasa inyo ang
Balita at serbisyo.
Oro Mismo.
Oro Mismo. Oro Mismo. Tuwing Sabado, alas tres ng hapon.
Sa himpilang ito, D Z J V fourteen fifty-eight.
Radyo Calabarzon. Kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Kasama ang mga broadcast journalist na sina Gani Oro.
Sheila Florentino. Mabilis.
Nariyan agad, balita at serbisyo.
Balita at serbisyo. Oro Mismo.
Oro Mismo.
Sa paglaban sa kurakot na nagpapahirap, sibak ang subok na sumasabak. Sa party list po, bring back Sibak!
Airtime for this broadcast was provided free of charge by D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Para makilala ang iyong negosyo, halina't magpa-anunsyo sa radyo sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo, Radyo Calabarzon. Sa abot kayang halaga, ang budget mo ay hindi masisira. Maririnig ka pa sa Quezon, Cavite, Rizal, Batangas at Laguna, kasama pa ang Metro Manila.
Para sa karagdagang impormasyon at para maka-avail ng mga swak na advertisement package, tumawag sa five four five, two one five three o mag-text sa zero nine three two, two two eight, three eight two eight.
Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan.
May lakas na ten thousand watts, sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Time check, it's one sixteen in the afternoon. Muli, magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po muli sa ating pong programang Kaakibat this Friday afternoon. Ayan, kagaya nga po ng binahagi ko sa inyo kanina, ito po ay patungkol po kung paano natin maiiwasan ang road rage. Gusto niyo na ba ipagpatuloy natin? Of course. Bago, pa, bago po tayo magpatuloy, abay babanggitin ko muna muli sa inyo kung ano ba yung mga tinalakay nating pauna. Unang-una daw po ha, magplano ng maaga at maglaan ng sapat na oras upang hindi magmadali. Of course, pangalawa, maging matiyaga. Lahat ay nagkakamali, huwag dibdibin. Pangatlo po, iwasan ang komprontasyon. Huwag patulan ang agresibong driver at unahin ang kaligtasan. At ngayon naman po ay pupunta na tayo sa pang-apat, panatilihin. Ayan, panatilihin daw ang tamang pag-iisip. Huminga ng malalim at manatiling kalmado. Kalmado daw. Paano daw ang kalma?
Kalma lang. Kalma lang po tayo, oo. Kapag po nasa labas tayo ng bahay, kinakailangan talaga na tayo mismo ay kalmado. Dahil kapag high ang emotions, high ang ating feelings, high ang ating nararamdaman, maaaring magdulot po, kagaya po nung nasa video, ayan, maaari ba nating muling ipakita yung ating nasa video at yung, yung nangyaring road rage dyan sa may Rizal? Oo. So kapag po high ang emotions, masyado tayong pinapangunahan ng emosyon, masyado tayong pinapangunahan ng galit, hindi tayo naging kalmado sa mga sitwasyon, maaari pong maging kagaya tayo ng ganyan. So ayan po, ha, so kinakailangan po talaga na isabuhay po natin, ha, isabuhay ninyo, isabuhay po nating lahat ang pagiging kalmado. Kinaka-, hindi lang sa pagiging kalmado at kagaya ko pa, kanina ko pa binabanggit, kanina ko pa po sinasabi sa inyo na kinakailangan na ang bawat isa ay mayroong malawak na pang-unawa. Hindi lamang pang-unawa at malasakit po sa ating kapwa. Yan ang kinakailangan naman talaga ng sambayanang Pilipino. Hindi lamang ng sambayanang Pilipino, kung sa, saan ka man magpunta, anuman lugar ang pupuntahan mo, kinakailangan na ikaw mismo ay may malasakit sa kapwa mo, may pakialam ka sa kapwa mo, may pagmamahal ka or may pag-ibig ka sa kapwa mo. Dahil sinasabi nga po, di ba, sinasabi sa atin ng Panginoon na mahalin natin yung kapwa natin gaya ng pagmamahal natin sa mga sarili natin. Higit pa sa pagmamahal nga natin sa mga sarili natin, hindi ba? So kinakailangan, at yun ang gusto ng Panginoon, na magkaroon, magpakita tayo ng malawak na pasensya, malawak na pangunawa sa mga kapwa natin. Yan ang kailangan ng mundo. Yan ang kailangan, yan ang kailangan ng bawat tao. Kasi kapag may malawak na pangunawa, alam mo yun, na-spread mo, hindi lang, na-spread mo yung pagmamahal ng Panginoon. Na-spread mo, na, na ipapakita mo kung paano nga ba magmahal ang Panginoon. Hindi ba kapag tayo, tayo as person, ang Panginoon madalas na ipapakita niya sa atin yung pagmamahal niya, niya sa atin. Na ipapakita niya yung pasensya niya sa atin. Kahit gaano man tayo pinapangunahan ng emosyon, pinapangunahan tayo ng worries natin, hindi ba? Nandyan pa rin ang Lord. Nagpapasensya, umuunawa, nagbibigay kapatawaran sa bawat isa. So kinakailangan po talaga, oh, napunta na tayo sa ganung, ano, sa ganung, uh, sitwasyon, ano. So kinakailangan po talaga na kapag nasa daanan ka, hindi lamang sa daanan o anumang lugar, kinakailangan na manatiling kalmado o dahil di ba sabi nga nila kapag daw high yung emotions mo din, kung ano-ano, kung ano-ano daw po ang maaaring lumabas sa bibig mo. Mas masasakit na salita, masasamang salita, kapag high na high ang emotions natin. At kapag nasabi mo na yung salita mo na yun, hindi mo na yun mababawi, hindi mo na yun mababago at tatatak na yun sa isip ng kapwa mo o ng kausap mo. So kinakailangan kapag high ang emotion, sabi daw po, huminga ng malalim, Mag-stop. Stop muna. Oo, kapag ganyan talaga kinakailangan na mag-stop. Kung kinakailangan na as in tumigil ka para lang makahinga ka, okay yon. Para maiwasan po natin yung kaguluhan. Tama, hindi ba? Kasi nga naman, kapag sobra talagang high yung emotions mo, lalo na ngayon, kaya siguro din maraming nagtatalo eh. Nagpapataasan ng galit, nagpapataasan ng emosyon, nagpapataasan ng pride, nagkakaroon na ng yabangan. Hindi ba? So, kin- at of course, ito rin po pala paalala po ha sa mga nagbibideo dyan, na kapag halimbawa po ay mayroong away, mayroong hindi pagkakaunawaan yung mga motorista, abay tumulong po tayo, tumulong tayo uh, to the point na hindi ka naman mangingialam. Kumbaga, uh, pagsabihan mo din sila, uh, of course, uh, sa pagsasabi mo or sa pa, uh, hindi naman sa pakikialam sa kanila or sa pag-aawat sa kanila, kinakailangan pa rin naman na ingatan mo rin yung sarili mo na baka madamay ka. Of course, kapag aawat ka, ha, iwasan din po natin yung madadamay tayo or ikaw mismo ay nadala ka na din ng emotions mo, ano, dahil nga hindi, hindi nagpapaawat yung mga, yung nagkakagulo. So ayun po ha, kung may galit, kung mataas ang emosyon, kung uh, hindi, hindi okay yung naiisip mo, kung hindi tama yung mga lalabas sa bibig mo, mag-stop. Minsan sa buhay, kinakailangan mo mag-stop eh. Para kapag nag-stop ka, uy, makakapag-reflect ka. Ano ba ang dapat kong sabihin? Ano ba ang tama kong sabihin? Ano ba ang dapat nilang marinig? So, kinakailangan po na mag-stop. Walang masama sa paghinto. Kailangan natin ng paghinto para sa paghinto natin, maging tama po ang gagawin natin. Okay? Ayan ha, pang-apat po, panatilihin ang tamang pag-iisip, maging kalmado tayo. And of course, panghuli naman po, kung may panganib o pagbabanta, huminto ng ligtas at tumawag sa nine one one o pinakamalapit na himpilan ng pulis. So ayan din po, yan din po talaga ang kinakailangan, na mayroon tayong numero at alam natin kung sino ang mga lalapitan natin kapag halimbawa na lamang na may gulo, kagaya nga po ng road rage dyan sa may Rizal. At kagaya ng sinabi ko kanina, huwag unahin ang pagbibideo, unahin muna nating tumawag sa otoridad, unahin nating tumawag sa kinauukulan o sa mga taong makatutulong doon sa, nagka, sa mga nagkakagulo. Kung hindi mo sila kayang awatin, tumawag tayo, tumawag tayo sa otoridad. At sa pagtul- at sa pagtawag natin sa otoridad, hindi ba pag tumawag kayo sa otoridad, of course, sila ang gagawa ng paraan dahil sila ang mas may, may, uh, may karapatan, mas may kapangyarihan, hindi ba? At para hindi din tayo masabihan na parang nakikiusosyo ka lamang, wag la, ayon, wag din pala tayong sobrang makiusosyo o, o parang uh, gusto mo lang um, may ma-live ka sa Facebook, wag nating unahin yun na yung pagla-live sa Facebook.
Huwag nating unahin yung pagiging maososyo, unahin natin yung makatutulong tayo. Unahin natin, uh, isipin natin, oh, sandali, may nangyayaring gulo, paano ba ako makatutulong? Ano ba ang dapat kong gawin? So ayun pa, mag-isip-isip tayo, maging kalmado, isipin natin paano nga ba tayo makatutulong sa kapwa natin na nagkakagulo. Kasi ang kailangan, di ba, kagaya ng sinabi ko kanina, ang kailangan po natin sa mundo ay hindi kaguluhan. Ang kailangan natin sa mundo ay kapayapaan. So sino ba magbibigay ng kapayapaan? Bukod kay Jesus, di ba? Si Jesus binigyan tayo ng kapayapaan. So it is our duty then, of course, aba, na mag-create tayo ng kapayapaan dito sa mundong ito. Huwag hayaan na emosyon ng manguna, huwag hayaan na uh, pangunahan tayo ng galit at pigilan natin ang ating mga sarili na makapagsalita ng hindi tama, makagawa ng hindi tama, dahil lahat ng mga ginagawa nating mali, lahat ng pinangunahan ng emosyon o ng galit, ay mayroong consequence. Kagaya na lang nga po, ayan, kagaya na lamang po na nangyari doon sa Rizal na mayroong pong nasawi at yun po ang nakakalungkot. Nagkaroon ng sakitan, nagkaroon dahil sa hindi pagkakaunawaan, ay nagkaroon po ng kaguluhan at may nasawi. So ayun po yung iwasan po natin ha. Muli po babanggitin ko sa inyo yung mga natalakay natin ha. Pasadahan po natin bago ako bumati sa ating mga online viewers. Maraming maraming salamat po sa inyo ha. Unang-una, para maiwasan po natin ang road rage, magplano ng maaga, maging matiyaga, iwasan ang komprontasyon, panatilihin ang tamang pag-iisip, and of course, kung may panganib o pagbabanta, huminto ng ligtas at tumawag sa nine one one o pinakamalapit na himpilan ng pulis. At yan lang, at yan lamang po ha, ang, ang aking ibabahagi sa inyo ngayong hapon na ito. Happy Friday po sa inyong lahat. Enjoy ninyo ang, ang weekend na darating. And of course, nalalapit na rin pala ang Holy Week. Ayan. Speaking of Holy Week, marami na naman ang uuwi ng probinsya, marami na naman ang, um, of course, ang magta-travel sa iba't ibang lugar. So ayan, kinakailangan para maiwasan ng road rage ha. Ayan, kagaya po na nabanggit ko kanina, yung mga paalala nawa po ay maisabuhay natin ito upang maiwasan natin ha. Of course, kinakailangan na kapag lalabas ng bahay, malawak ang pangunawa, mapagpasensya. Sabi nga, love is patient, love is kind. So, kinakailangan talaga na maging mabuti tayo, of course. Ayun, maraming maraming salamat po sa inyo. And of course, batiin na po natin ngayon ang mga, ang mga nakatutok sa amin. Babatiin na namin kayo nakatutok sa amin online. Maraming maraming salamat po sa aming five thousand viewers. Talaga naman. Oo, maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa amin ngayong hapon na ito. And of course, may nag-comment. Hello, hello daw. Sabi niya, what's up? Con Con! Oh, hello, hello naman. I am Malolos ng Victoria Laguna. And of course, sa mga nanonood pa po sa amin, hello, hello kay Ate Christina Balbarin. Hi, kamusta ka na, Ate Christina? And of course, hello, hello kay Bestie R A talaga naman. At hello, hello din kay Emmanuel Samar, kay Eman. Kamusta ka na, Eman? Maraming maraming salamat ha. Talaga naman naging bahagi ka rin ng D Z J B o ng aming himpilan.
And of course, oh, talaga naman nanonood ang aming mga O J Ts. Hello, hello kina Trixie Cano. And of course, Cyril Dayaka. Ayan, maraming maraming salamat po sa pagtutok nyo sa amin, sa pagsama nyo sa akin ngayong hapon na ito. Maraming salamat po. Nawa po ay pagpalain kayo ng Panginoon at nawa rin po ay patuloy kayong mag-ingat at patuloy po kayong gabayan ng Panginoon saan man kayo pupunta, ano man ang inyong paroroonan. And always remember po na ang ating kaligtasan ay nakasalalay din po sa ating pag-iingat. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa aming A M Radio at pagtutok po sa aming Facebook at YouTube Live. Yan lamang po muna ang kabuuan ng ating programang Kaakibat sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side muli. Ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned po dahil susunod na, dahil susunod na, oo, talaga namang malapit na siya, susunod na ang programang K K K, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's one twenty-seven in the afternoon.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na kaibigan, kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Agri sa Agri.